Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa lungsod na parang hinabing labirinto sa Hong Kong hanggang sa masikip na kalsada ng Phnom Penh na tila laging sasabog sa dami ng tao, ay pag-usapan natin ang 10 pinaka nakakabiglang lugar sa mundo na sobrang siksikan sa dami ng populasyon. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Lungsod na Pinagtagpi. Isang lugar na parang galing sa sci-fi movie pero totoo sa kasaysayan, ang Kowloon Walled City sa Hong Kong. Sa panahon ng early 1990s, humigit kumulang 50,000 katao ang nagsiksikan sa isang espasyong mas maliit pa sa isang barangay. Isipin mo na lang, halos 2 million katao kada square kilometer ang density nito. Ang bawat kanto, sulok at palapag ay puno ng buhay. Pero wala kang makikitang maayos na building code, sapat na liwanag ng araw, o kahit tamang daluyan ng tubig. Sa gitna ng kaguluhan, namuhay ang mga tao. May barbero, doktor, panadero at pamilya na tila isang lungsod sa loob ng lungsod. Ang mga gusali ay magkakadikit, pataas ang direksyon, para bang isang vertical na maze na kay hirap lagpasan. Dito mo makikita ang tunay na kahulugan ng survival sa gitna ng sikip at kahit na winasak na ito noong 1993, ang alamat ng lungsod na ito ay nananatiling buhay sa mga kwento ng mga nakaligtas at sa bawat litratong kuha ng kakaibang mundong minsang umiral. Number 9, Dagat ng Tao. Bandung, Indonesia, kilala bilang Paris ng Java, pero hindi mo aakalain na sa ilalim ng ganda nito ay isang mabigat na suliranin, overpopulation. Sa gitna ng taon 2023, mahigit 2.5 milyon na katao ang naninirahan sa isang lugar na mas maliit pa sa Quezon City. At kung isasama pa ang buong metropolitan area, lampas 9 milyon na ang tumatahak sa araw-araw na laban sa trapik, sikip ng tirahan at kulang-kulang na infrastruktura. Ang lungsod ay nakalugar sa isang basin na napapalibutan ng mga bulkan, kaya limitado lang ang pwedeng pagtayuan. Ang solusyon? Pataas. Tumataas ang mga gusali, pero kasabay nito ang pagtaas ng pressure sa utilities, kalsada at kaligtasan tuwing may sakuna. Ang bawat hakbang sa Bandung ay parang paglalakad sa gitna ng isang maze ng modernong hamon, kung saan ang ganda ay may kasamang bigat at ang pag-unlad ay may kapalit na sikip.
Number 8. Isla ng Siksikan. Santa Cruz del Islote, isang isla sa Colombia na mas maliit pa sa dalawang soccer field pero tinutuluyan ng mahigit 500 na katao. Parang hindi kapani-paniwala, pero sa gitna ng Caribbean Sea ay may komunidad na literal na nagsisiksikan sa ibabaw ng coral reef. Walang running water, walang sasakyan, at limitado lang ang kuryente. Kapag may kailangang gamutin, kailangan pa nilang magbangka papunta sa mainland. Pero sa kabila ng lahat ng kakulangan, ang lugar na ito ay may puso. Ang bawat pamilya ay magkakakilala, halos lahat ay magkamag-anak, at ang mga bahay ay dikit-dikit. Minsan nga, isa sa ibabaw ng isa. Para kang nasa floating puzzle na binuo ng determinasyon at pagkakapit-bisig. Dito mo makikita kung paanong kahit sa gitna ng kawalan, may lugar pa rin para sa buhay, pagtawa at pagmamahalan. Number 7. Lumulobong kabiserang lungsod. Delhi, India. Isang lungsod na parang bulkan sa dami ng taong gustong manirahan dito. Sa taong 2024, higit 33 million katao ang nagsisiksikan sa metropolitan region nito. Mas marami pa sa buong populasyon ng Texas. At hindi ito basta siksikan lang. Ang mga kalye ay tila laging traffic, ang hangin ay punong-puno ng tunog ng buhay, at kahit saan ka lumingon, may gumagalaw. Sa kabila ng sobrang dami ng tao, nakakagulat dahil gumagana pa rin ang sistema sa paraang parang sining sa gitna ng kaguluhan. Isa sa pinakamalaki ang metro system ng lungsod na ito, pero kahit iyon ay lagi ring puno. Ang housing crisis, polusyon at kakulangan sa serbisyo ay halos hindi na mapigilan, pero patuloy pa rin ang pagdami. Ang tanong, hanggang kailan kakayanin ng Delhi ang bigat ng sarili nitong paglaki? Number 6. Siksik na Paraiso. Hong Kong, isang lungsod na hindi lang mataas ang gusali, kundi mataas din ang bilang ng mga taong naninirahan dito. Mahigit 7.3 million na katao ang nakatira sa iilang kilometro lamang ng lupa. At sa liit ng pwedeng tirhan, karamihan sa kanila ay naninirahan sa tinatawag na nano flats, mga apartment na kasing laki lang ng parking space. Ang bawat sulok ay may gamit, ang bawat dingding ay may kwento. Pero kahit na parang hindi ka na makahinga sa sikip, patuloy pa rin sa pag-unlad ang lungsod na ito.
Isang financial hub, cultural center, at simbolo ng modernong determinasyon. Sa mga tren, palengke at kalsada, ramdam mo ang pulso ng isang lungsod na hindi natutulog. At sa gitna ng lahat ng kaguluhan, tanong ng marami, kaya mo bang mabuhay sa lugar kung saan literal na katabi mo lagi ang ibang tao? Number 5. Makinaryang masikip. Macau, ang bansang kasing laki lang halos ng isang barangay pero may populasyon na lampas 680,000. Ang resulta? Over 50,000 katao kada square mile. Hindi to kwento ng kwarto, kundi ng lungsod na parang isang vertical maze. Dito, ang mga apartment ay nagsisiksikan,
ang mga kalye ay masisikip, at ang mga mall ay parang stacked puzzle sa ere.
Pero huwag mong mamaliitin ang kakayahan ng Macau. Sa kabila ng tila imposibleng density nito, maayos pa rin ang serbisyo publiko, mababa ang krimen, at booming ang ekonomiya, lalo na sa turismo at sugal. Ang tanong lang talaga, hanggang kailan kakayanin ng isang napakaliit na lugar ang bigat ng ganito karaming tao? Sa Macau, parang bawat segundo ay patunay na kaya pa ring umandar ang makinarya, kahit punong-puno na ang makinarya. Number 4. Init at siksikan. Bangkok, Thailand. Isang lungsod na hindi humihinga ng pahinga. Sa mahigit 10.9 million na residente, dagdagan pa ng over 22 million na turista kada taon. Hindi na katakataka kung bakit parang lagi kang nasa gitna ng street party. Ang mga kalsada ay laging barado, ang mga skytrain ay punong-puno, at kahit ang mga tindahan ng street food ay parang sardinas ang pila ng tao. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may kakaibang alindog ang Bangkok. May enerhiya itong hindi mo mahahanap sa ibang lungsod. Ang gabi ay parang araw, at kahit tila magulo, may sistema sa likod ng gulo. Mga vendor na ngumingiti sa gitna ng traffic, mga lokal na tila sanay na sa sikip, at isang lungsod na laging galaw. Ang tanong, hanggang kailan tatagal ang ganitong uri ng urban overload? Number 3. Sobrang bigat ng syudad. Tianjin, China, isang lungsod na tahimik sa pangalan pero malakas ang impact pagdating sa dami ng tao.
Sa mahigit 13.8 milyon katao, hindi na ito basta-basta lungsod, kundi isang higante sa ilalim ng radar. Ang mga urban district nito ay sobrang dikit-dikit. May mga lugar na lagpas 25,000 people per square mile ang nagsisiksikan. Sa sobrang bilis ng pag-unlad, para bang overnight lang ay may bagong gusali, bagong kalsada at bagong problema. Ang tanong ay hindi na lang kung may espasyo pa, kundi kung may hangganan pa ang expansion. Ang mga hamon, gaya ng polusyon, traffic congestion at pressure sa public services ay lalong lumalala. Sa ganitong kalagayan, ang Tianjin ay hindi lang kwento ng pag-unlad, ito'y babala na rin ng sobrang bilis ng modernong paglobo.
Number 2. Kusinang Masikip. Osaka, Japan, isang lungsod na tila isang malaking street market sa laki ng tao at sikip ng bawat kalsada. Mahigit 2.7 million ang residente nito, pero pakiramdam mo'y mas marami pa kapag naroon ka na. Sa layo na 225 square kilometers, may population density itong lampas 12,000 kada square kilometer. Parang rush hour na hindi na natatapos. Pero kahit ganun, buhay na buhay ang lungsod na ito. Street food na tumitira sa panlasa, ilaw na parang walang patayan, at mga taong bihasa sa mabilisang lakad at multitasking sa kalsada. Sa gitna ng ingay at galaw, may sistema, may kultura, may rhythm. Dito mo mararamdaman ang isang modernong lungsod na pinipilit maging maayos sa gitna ng tila walang katapusang urban squeeze. Number 1. Gulo pero astig. Phnom Penh, Cambodia, isang lungsod na kahit hindi pa ganun kalaki sa numero, ay sobrang bilis ng paglobo. Sa mahigit 2.3 milyon na residente, dagdag pa ang libu-libong lumilipat kada buwan, tila parang isang bombang unti-unting sumisikip ang paligid. May density itong more than 3,300 people per square kilometer. At sa ilang bahagi, parang doble pa. Ang mga kalsada dito ay alikabok, ang mga motor ay parang langgam sa dami, at ang bawat sidewalk ay punong-puno ng tindero, kainan at tao. Pero sa kabila ng gulo, buhay na buhay ang puso ng lungsod. Maraming kabataan ang lumalaban para sa pagbabago, habang ang mga luma at bagong kultura ay nagtatagpo sa bawat kanto.
Isang tanong na lang, gaano katagal bago tuluyang sumabog ang sobrang dami?